Gumagawa kami guys ng pangtaboy sa mga ibon.
Ayun na.
Kasi ngayong papahinog na ang aming palay, ay andyan na yung mga kalabang ibon.
Ayun o. Ayun o. Ayun. Ibon. Pero, ay kapatid, ang lalaki oh.
<laughs> Ang daming pagsubok nitong palayan namin, promise.
Maya baga to, puti.
Oh, ang daming pinagdadaan ng pagsubok.
Kulay puti.
Andyan yung insekto, andyan yung mga damo, andyan yung
Kung ano-ano. Peste.
ayan ang peste at saka ang bagyo. Sunod-sunod na bagyo dito sa Bicol region.
Pag malapit na ano, pag malapit na talaga.
Sobra. Oo.
Sige daw.
Grabe, sunod-sunod talaga yung bagyo, guys. Ngayon nga may bagyo na naman.
Anong pangalan?
Maulan, mahangin. Kita nyo, oh.
Sige kuya ma.
Hinangin yung ilang parte.
Ay, mababari.
Natumba.
Lang.
Tapos, papahinog na siya.
Okay lang yan, baba.
Ganyan, bata ka. Ha? Bata ka dito.
Kaya, maraming ibon.
Sige daw. Oo.
Yung katabi naming palayan, mas nauna sa amin ng ilang araw, kaya mas matigas na siya.
Sad talaga.
Yung doon, doon, doon sa dulo, ang daming ibon. Dito sa amin, wala pa naman siya gaanong ibon.
Bahala rin. Ako na tubo ah. <laughs>
Ayan, oh. May mga lumilipad-lipad. Ayun, kung makikita nyo, guys.
Ha? Tisoy.
Ang daming lumilipad-lipad. Pero wala pa siyang mga dumadapo masyado sa aming palay.
Yun, tanggal din. Ito.
Kaya,
Ah!
para ma-prevent na natin, maglalagay na ng pangtaboy.
Buod kaya, tusok pa nga ni. Dugo. Tugo. <laughs>
Mga bandila-bandila.
Pwede na yan, Jo.
Nagtatrabaho po.
Ayan.
Kulugon dyan.
Ini sayang pa niyo, duwa pa.
Kulugon. Hindi, hindi.
Nagtusok siguro, nagdugo.
Ama,
Ito, may kalyo.
Labok.
Ha?
Guys.
May duwa. Sayang man kaya.
Papatigas na kasi ang aming palay.
Mayo na kita kung
Gustong-gusto na yan ng mga ibon.
Pupag na kaya.
Kita nyo guys, oh, ang dami dun sa kabilang palayan. Kasi mas mauna yung i-harvest, pero ang dami-daming ibon.
Ay, ba't iya na? Iyo nga ni.
Wala na, lahat na ng kalaban.
Hindi ka tibil. Hindi ka tibil. Mag-ibo ka ng bandila.
Bandila sa Pilipinas.
Tapos ibulit pa kabita sa tahaw, kang uma.
Ayan, nagagawa sila.
Nabalik kaya mo.
Itutusok sa gitna. Itutusok sa gitna.
Okay na yan kuya, sige pa.
Ayan.
Para magdakol. Nakakitang kawayan. May ito ni.
Mamaya guys, papakita ko.
Ito, di ka na makuha mo sa.